Possible daw na nung sinaksak ako, inikot yung balisong sa loob ng tiyan ko. Kasi ang daming internal organs ko yung nadali. And then yung nagkaroon ako ng duodenum laceration, yung apat na bituka ko naputol. And nagkaroon ako ng internal hemorrhage.
Habang inooperahan, may naramdaman daw na tila may mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib. Maya-maya, nakakita raw siya ng maliit na liwanag. Dito na raw niya naranasan ang bagay na hinding-hindi niya makakalimutan.
Ang nakita ko na lang, nasa harapan ako ni Mama Mary. Nakatingin siya sa akin, yung mata niya kulay brown. Tapos maya-maya, naging siyang kulay blue. Yung mukha ni Maria, mukhang yung hindi mo makikita, ang hirap ikumpara at ang hirap ipaliwanag. Ang sabi sa akin ni Maria noong time na yon, ah, halika sa aking anak na iyong Panginoon at aking Panginoon. Tapos, hindi ko alam kung paano ipaliwanag din yung eksenang nangyayari. Basta unti-unti nakita ko si Jesus, yung buong katawan niya nagliliwanag.
Sa mga oras na iyon, idineklara na palang patay ng mga doktor si Brother Albert dahil sa internal bleeding. Pero may nangyaring hindi inaasahan.
Dadalhin na po ako sa morgue. Nagulat si nanay, nakita niya daw po yung kamay ko biglang gumalaw. So nagsisigaw yung nanay ko. Sabi ng nanay ko, buhay pa yung anak ko. Buhay pa yung anak ko.